Hi adventurous people, it's me Rose, and for this video is we will be doing, guys, our part 2 cleaning day here in my small space partition in Dubai. Kaya naman tara, samahan niyo ko! So mga adventurous people is ito na nga yung ating day 2 ng paglilinis dito sa aking partition or tinatawag natin na small space apartment dito sa Dubai. So guys, sa mga hindi nakapanood yung aking first cleaning day vlog na in-upload ko kahapon, actually guys is nagawa ko naman yung I think half of my work or maybe 40% siguro ng work na nagawa ko yesterday is yung pag-cleaning ng aking cabinet, yung paglalagay ko ng aking mga damit dito, and pagtutupi. But then this is the only cabinet na nagawa ko kasi ito is hindi pa siya nagawa. Dahil nga is kapos na tayo sa oras. And also, nalinis ko din yung mga kalat na nandito sa mga iilang bags na may mga anik-anik guys. <laughs> Mga iilang mga small piece of gamit na inayos ko din kahapon. But then, I think madami-dami pa rin yung aking aayusin guys. Kasi nga, meron pa dito sa taas ng aking cabinet and also here in my bed. May mga damit pa din dyan. And also here, meron pa din siyang damit guys. Dito, na kailangan ko rin siyang i-ayos. And also, one thing is, ito din. Yan. So, yan ang ating gagawin for this video. So guys, kailangan na natin magsimula and kailangan talaga na matapos ko siya today. Hopefully, matatapos ko siya guys. And let's go! Start the work guys!
Hi mga adventurous people! I'm back and finally guys, natapos ko rin yung aking paglilinis dito sa aking small space partition area. And guys, finally time check, it's now 8:30 guys. And talaga namang super late na akong natapos. Dahil nga din is late na din ako nagsimula. Like mga around 3 o'clock. So, kaya naman natapos tayo mga 8:30 na. So guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ginawa ko and natapos ko guys. Like, most of the things na kailangan kong gawin is nagawa ko naman siya. So, look guys, ito yung mga natapos kong gawin. And from here sa aking table, as you can see, ito guys is nalinis ko talaga yung aking table. So guys, nagawan ko talaga siya ng paraan. And also there, nilinis ko na din and also down. And here also sa aking bed is natapos ko din siya guys, yung under sa bed. Ito. So yan, natupi ko talaga lahat ng mga gamit ko, yung mga damit and all. And also here guys, yung damit dyan is nakuha ko din siya. And nababa ko din siya guys, and nilagay ko din sa aking cabinet. And also guys, yung nasa taas. Yan is, naano ko din siya guys, nalinis ko din dyan. And also na-arrange ko siya. Ayan. Also yung nasa taas. And also here. Yan. So, guys, nalinis ko talaga all over dun sa taas. And also guys, itong aking isang cabinet. Ayan, napasok ko din yung ilan ko sa mga damit. And also guys, here on this side, ayan, nalinis ko din siya. Finally, that side. Kasi as you can see, yesterday, is meron siyang mga gamit dyan and sobrang nakatambak siya dyan, yung mga damit din. So in this, parang lalagyan, parang upuan siya na lalagyan din siya ng gamit sa loob. So hindi ko na tinanggal yung mga damit ko dyan. And then also here, yan, nalinis ko din dyan na side. All in all is nagawa ko naman yung dapat kong gawin. And finally, natapos ko din guys yung aking paglilinis. Sa wakas guys, makakapagpahinga na ako bukas dahil naubos ko na ang dapat kong gawin. So, until here, I hope you enjoy my video. Thanks for watching and bye!